Guys, mukhang may nakasagasaan dito sa may tayo sa Cubao, malapit sa Cubao. Ito pupuntahan natin. Oh guys, motor. Sagi ng taxi.
Laki ng sugat.
Saan sugat?
Sa dibdib. Tumama sa pinto.
Oh, delikado. Kailangan madala sa ospital to. May sugat yung ano.
Ang laki ng sugat niya sa dibdib. Pagbukas ng pinto, paglakad ng pasahero, laki ng sugat niya sa dibdib. Oh.
Ay, lumabas yung pasahero?
Oo, pagbukas ng pasahero.
Nagbukas ng pintuan?
Sagi, ang laki ng sugat.
Asan na yung driver ko yan ng motor?
Ayun, oh, yun na.
Ha? Dapat tinitingnan mo. Yan yung mahirap, yan yung magkuhan.
Hindi kasi siya nagtabi eh. Nagbukas pa siya ng ano eh.
Hindi, daanan talaga ito ng motor.
Oh.
Naghihirap lang yung taxi driver. Dapat mali ang taxi.
Guys, grabe, may tama yung ano, yung driver ng motor. Grabe naman. Bigla kasi huminto yung ano, yung taxi, lumabas yung pasahero. Matama, dumating ito yung driver. Ayan ang ambulance oh.
Mali na kuya, bakit kuya? Hindi sa lang galing yun.
Mabilis takbo mo, boss, mabilis.
Ikaw to, okay ka lang.
Ay, ikaw ba siya kuya? Oo. Aw, habal ka ba?
Hindi, hindi yan. Papasok kami sa trabaho.
Bukas ang pinto, taxi. Bukas ang pinto. Bukas ang pinto. Ng pasahero. Ano din nangyari doon sa may ano eh. Sa may ano, HM. Bilang bumukas yung ano, yung sa SM din niya, bilang bumukas yung pasahero, bigla kayo nga. Yung tumakbo pa nga eh, binuksan na bigla, bago yung pasahero. Ba't ano bang yun, dehe?
Bigla bumukas yung pinto eh. Bumaba yung ano, pasahero. Oh, ito yung laki ng sugat dyan, oh, dibdib.
Hindi lang picture-picture ay tumawag ng ano.
Nasa pool niya na yun, oh, pinto.
Tumingin-tingin lang ako ng iba.
Nagbukas yung pasahero, bababa. Ito guys yung ano, yung biglang bumukas yung pinto. May sugat sa ngayon dito sa ano, balikat. Tumama ba yung ano, yung pintuan sa dibdib niya, eh biglang sulpot yung motor. Biglang hinto yung taxi na parada. Bumaba yung pasahero. Tama naman dating ng motor. Kaya sa pool talaga. Sa pool talaga guys. Kita mo yung ano, pinto.
Kahit saan ko ito, nakapayag ko sa'yo.
Yung taxi.
Babal ka kumilos sa
Ito banda sa may Nepa Q Mart guys. Overpass. Dalo. Hindi natin pakita yung ano, may dugo na.
Ganda imbestigahan. Tapos, sabi ko, ano nangyari? Tapos dadalhin niya sa ano, sir. Dapat ikaw, didiretso ka sa hospital. Kailangan hospital ka na gagawa ng police report.
So, hindi mo na pwede medical yan. Yan.
Oo.
Ayun yan.
Kung ano man, sir,
Guys, may protest na na pumunta.
Yung kamay, sir.
Wala na ako. Sige, sige, ingat, ingat, ingat.
Yan, naiimbestigahan na mga idol. Kawawa ito yung ano, yung tama. Sige mga idol. Dalhin na rin ito sa hospital kasi may ano, may tama sa dibdib. Ano, ng pinto, ayan, hindi na masara. Oh. Mga idol, ingat-ingat tayo sa pagmumotor. Dapat tayo listo, lagi listo. Listo lagi tayo. Idol, maraming salamat. Eh, mamaya-maya, dalhin na ito sa hospital yung ano, rider. Kami tama siya, pero okay naman siya. Hindi naman masyado malalim. Sige mga idol.